Hello, what's up mga ka-dino? Magandang gabi sa ating lahat. Magandang araw kung araw mo to napanood, di ba? Yan. Gusto lang i-share sa inyo yung mga nicknames ko nung bata pa ako. Yan. Umpisa tayo nung nasa Tulaok pa ako. Yan. Hanggang ngayon naman pumapasyal pa din ako dun. Shoutout sa mga taga Tulaok dyan, eh, especially sa taga subdivision. Mabuhay tayong lahat. Yan. Mga nicknames ko nung kabataan ko sa Tulaok eh, may tumatawag sa akin na ang babaho, may tulok, <laughs> yan. May otlok, <laughs> yan. Tito Archie yan, no? Shoutout kaya kabab na. Tito Archie, otlok, ano yan, ha? Ay, but, ano pa? Otlok, tulok, <laughs> ang baho. Tapos nung ano naman, nung, ay meron pa, Boy Dila, <laughs> yan, Boy Dila. Kasi mahaba nga yung dila ko. Gusto nyo ba makita? Ayan, basta't mahaba yung dila ko. Um, kung gusto nyo makita yan, pag nakita nyo ako sa personal, yun, no? Tapos, uh, nung ano naman, nung elementary, uh, nag-aral kasi ako sa Santo Domingo Element- Elementary School, yan, no? Shoutout po sa ating lahat, sa mga nag-aral sa S D S, yan. Sa Minalin, yan. Minalin, Pampanga. Yan, tawag sa akin doon, Oblong. Nagtataka nga ako eh. Hindi naman oblong yung ulo ko, ba't tinatawag nila akong oblong? Eh. Yan eh. Ning, hirap ako, ang daming um, bumibili. Hindi, pero okay lang yan. More, more customer to come, di ba? Yan, tapos, Risa ay oblong, yan, tawag sa akin. Kayo nang bahala, eh, sa mga nakaklase ko nung elementary sa Santo Domingo, kung ano pang ibang tawag nyo sa akin, comment down below na lang. Yan, tapos, nung high school naman, tawag sa akin, Rizal. Kasi nga, lagi ako nakasangi nun, yung talagang di ako umalis ng bahay hanggat di, di ako nakasangi, guys, yan. <laughs> Mga ano, tapos Barack Obama, tawag yan sa akin. Tapos, sa ano naman yun, sa Frances National High School. Tapos, yung, yung ano pala, yung Rizal sa Frances. Tapos, nung, yung Barack naman sa, ano, sa, dito sa Apalit High School, yan, kung saan ako nag-graduate. Shout out po sa mga teacher ko dyan sa Apalit High School, yan. Magandang gabi po, magandang araw po sa ating lahat, no? <laughs> Yan. Shout out po sa inyo lahat, sa mga kaklase ko dyan, sa mga teachers, yan. Tapos, nung college naman ako, binansagan din akong mm, Papay, yan. Si Ma'am Marian, yan, no? Ma'am, ne? Maya pabengi po, ne? Uh, I miss you, ma'am, yan. Ma'am Marian Zalonga, yan. Tapos, so, tapos, so, so, in short, aso. Mga tawagan ng mga kapampangan, mga ganun eh. Tapos, kokolen, yan, kokolen. Tapos, doon din lumabas yung salitang ano, dinosaur. Kaya tinawag akong dinosaur.
Dinosaur, Dinosaur T V, <laughs> ganun mga ka-dino. Tapos, nung ano naman, nung sa training din, hindi rin ako nakaligtas sa training. Tinawag akong ano, Matteo Guidicelli daw eh, kamukha ko daw eh.
Eh?
Kamukha ko ba siya guys? Kamukha ko ba mga ka-dino?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Content, content lang ba? Yan. Kayo mga ka-dino, kung sino nakakakilala sa akin, comment down below pa yung mga alam nyong tawag nyo sa akin noon na nakalimutan ko na para maalala ko, di ba? Yan, maraming maraming salamat. Mag-iingat po tayong lahat. Yan, maraming maraming salamat. Bye-bye.